Matapos ang bali-balitang alitan ni na Kim Chiu at kapatid nitong si Lakam dahil sa usapang pera at negosyo, marami ang nagsasabi na sa dami ng endorsements ni Kim, mabari- mabilis pa rin daw mababawi ang pagkalugi ang na nawala niyang milyones. Pero syempre, balita lang naman ito, di ba?
Oo.
Kasi hindi naman to kinumpirma kung totoo man. Ito yung mga lumabas, kumalat na balita.
Yes. Hmm.
Bagamat nagbabo na ang isyong ito hanggang ngayon ay hindi pa rin nga sinabi ko na kinukumpirma ng dalawang kampo kung tunay bang may ganitong happenings ang magkapatid.
Oo nga.
Sabi nila kasi may mga bagong upcoming mga ah, projects, endorsements itong si Kim.
Endorsement.
So sinasabi nila kung ano man ang nawalang milyones sa kanya, ito na mapapalitan na kaagad.
Ay, Diyos ko, Mildred, ako naniniwala ko, madaling mapalitan yan ni Kim Chiu, no?
Oo.
Sa totoo lang.
Lalo na yung mga artista, di ba?
Mm.
Milyon-milyon talaga yung mga kinikita nila.
Yeah, sa mga personal appearances pa lang, malaki na rin ang kita.
Oo, pero kahit na, kahit na mapalitan yon, sayang pa din kasi para sa akin.
Sayang pa rin yung nawala.
Kasi pinaghirapan niya yon eh.
Ang millions is millions, di ba?
Oo, oo. Pero hindi nga natin alam eh, wala pa ring ending. Kumbaga, namatay na lang ang isyong ito pero walang paglilinaw on both sides kung may katotohanan nga ito o wala.
Millions are millions talaga.
Oo.
<laughs>
<laughs> Millions are millions, di ba?